Yo! Tiradas buso dito mga boss, mag-iisbisi lang naman tayo dito at yung kaharap ko mga boss, Alpha, makunat na at masakit pa pero alam ko naman kung paano harapin yung Alpha dito sa E X P mga boss. Ah, pag ganito yung kaharap natin, huwag muna natin tong suburin na maaga dahil sobrang kunat to mga boss. Kailangan natin maka-item. Ah, palag na palag naman tayo dyan. Alam natin kung paano laruin yung Alpha. So dito maaga siyang mabigyan dito dahil yung roamer namin pumunta ka agad. Kaya naka-assist tayo. Kaso, ang mali ko dito mga boss, pinilit ko na kumuha ng gold. Kaya nabigyan niya ako dito ng funny. So maaga tayong nabigyan dito. At pagkatapos nga ako nabigyan ng funny dito mga boss, kaya ginamitan ko na ng malupitang galaw yung Alpha. Kaya yan, tago-taguan na lang tayo Zilong at napareply naman ako dito sa kanya na sa, sinabihan ko naman siya dito na pasok ka. Yan, nag-reply nga ako na papasubukin ko siya sa loob ng tore. Pero sinubukan pa rin niyang pumasok dito sa loob ng tore kaya nabigyan siya sa tore dito mga boss. Napakasakit yung tore. Yan ang greedy ng karap ko dito mga Alpha dahil meron siyang kakampi. Tapos niyang pinasok ako sa loob ng tore, nagtatawanan lang kami dahil pareho kaming nagbigayan. Pero bigla naman nag-ip yung hangin dito mga boss. Ah, nabaog na baog nga ako sa mga kakampi niya. Sobrang lakas yung mga kakampi ng Alpha mga boss dito sa early. Ayan, bugbog sarado nga ako sa mga kakampi mga boss. Ah, hindi naman tayo na outplay dito sa Alpha. Kaso yung mga kakampi niya sobrang lakas. Pero tingnan nyo lang hanggang sa dulo mga boss, makikita nyo ang bawi sa inapi.